Good morning, guys! Nagkape na ba kayo? Tara, try natin ang kape dito sa Malaysia. Ito na nga, pagkaupo namin eh binigay na ang menu at syempre unang o-orderin na yung matapang na kape na ang tawag daw ay Kape Susu.
Kape tayo. Ang tapang ng kape nila. Oh, Diyos ko po. Meron tong ano, condensed milk. Nasa ilalim. So, kailangan mo siyang haluin. Although, meron siyang condensed milk, still, nakita niyo naman yung kulay, yung dark. So, ang tawag dito is coffee susu. Yung susu, milk. Kaya, parang sa susu. Yun pala yun. Susu. Sususu na ako. Kaya pala ganun yung mga bata. Sususu na ako, mami. Kasi milk pala ibig sabihin ng susu. Tumamis na. Kanina ang tapang. Pero it's still dark. Look at the color.
Siyempre, perfect ang ganitong kape kung kasama mo ang kaibigan mong matagal nang di nakakasama dahil dito na siya sa Malaysia nakatira at ako naman back and forth sa Pinas at Alaska. Ganitong kape ay mauuwi talaga sa seryosong usapan. Maraming what ifs at mga pangarap at gusto pang magawa sa buhay. Nai-imagine namin kung nasa isang lugar lang kami nakatira at tuwing umaga ay sabay-sabay magkakape hanggang sa pagtanda. Usapang retirement, that's the exact words.